Ganda-ganda niya, yung mga makeup kit na gagamitin, ginagamit sa. Ayan na nga, habang mini-makeupan si Mylene. Ayan sila Nay Lorna. Sige ng acting comedy. Atiw, napatapilok si Nanay Lorna. <laughs> Ayun. Rampa. Oh, model na. Ayan, sige, tuturuan na ni Sir Paul, aka Pugong Biyahero sa YT po. Ayan. <laughs> Uy, uy. Oh, sige, rampa. Rampa pa more. Mamaya natapilok din, nabalian ka ng paa dyan. Pagkatapos matapilok, ayan pa rin po, guys. Nagpapa-model-model po ang ating Nanay Lorna. Oh, sige. <laughs> At ayan na nga din po si Jeff. Siya ang, yung tawag po doon, guys, yung mag-ano, siya ang ano ni Mylene. Escort ni Mylene. Ayan. Ang ating Edito aka Peke Bombay. Oh. <laughs> Okay lang daw yung ganyan siya ang suotin niya. Pero magpapalit din po yan sila. Papalit po yan sila ng ano. Ayan, sige ng comedy din yan si Jeff. Jepoy aka Jeffrey. Ayan si Nenita. Wow. Kahit hindi naman po make-upan yan si Nenita, labas pa rin po ang ganda. Ayun. <laughs> Naupo na si Nanay Lorna sa ibabaw ng lamesa. O, yan. Ang galing naman. O, sige, magpa-cute. Oh. Ayan. <laughs> Oh. Ay. Ayan, ganda yung si Neri, ando doon din si Neri. Yung ibang PB scholars sa Abra, hindi yan sila ano pa dyan. Si Sinea lang po ang hindi scholar dyan, guys. Yung katabi ni Jeffrey na nakaputi. Pa-cute. Ayan na nga po si Mylene, guys. Inayusan, pinagmomodel na po siya. At ayan na din po ang tatay ni Mylene. Nakasuot na po siya ng pang-attire niya. Pangkatutubong attire, guys. Ayan, naayusan na din po si Nanay Lorna. Pagagandahin yung ating lolang prinsesa. Naging lola na agad na prinsesa, no? Magsasabi ng prinsesa, may lola pa. <laughs> Ayan na sila, busy sila. Ayan si Ninita. Labas ang kanyang kagandahan sa kanyang ayos. Ayan na din si Rachel. Of course, hindi din nagpapatalo si Sinea sa kagandahan. At ayan na nga po, ang mga magagandang dalaginding. Habang patuloy ng inaayusan sa ang ating prinsesang Lola Lorna. Yan, labas ng kanyang kagandahan sa kanyang ayos ng buhok. Ganda. Oh. Kailangan din po ni Nanay Nida ang kanyang ganda. Wow! Ang ganda ng hotel ng kanilang venue. Yan po ang kagandahan ng venue ng birthday ni Mylene. Bongga na. Bonggang birthday po ito, guys. Yan, meron pa sa taas. Pagka kulang sa baba, pwede pa sa taas. Marami pang ano sa taas. Ayan. Wow, ganda ng hotel.
Ay, yan na si Nanay Lorna. Kaganda-ganda ng ating princess, ang Lola. Oh. Labas na ang kanyang kagandahan. Super Lola sa kanyang mga apo. Ayan. Ayan si Ninita doon sa gilid. Talaga ang ganda niya. Mini-make-upan na yan sila. Ay! <laughs> Ang ganda-ganda ng kanyang style. Bagay sa kanya yung kanyang attire. Katutubong attire po, guys. At of course guys, hindi din magpapatalo ang ating Sir Paul aka Pugong Biyahero. Oh. Kamahal-mahal ang Pugong Biyahero ng Davao, PB Team Davao. Ayan yung nanay ni Mylene, naka-attire na rin. Nagkanda bulol-bulol na po tayo sa kagandahan ng mga katutubo. Ayan. Dapat yung ano din, yung short ng tatay ni Mylene pinalitan sana kahit man lang nagpantalon. Oh, ang gaganda ng kanilang mga attire. Kasi inano nila sa ano ni sa debut ni Mylene. Kasi katutubo yung magdebut kaya nag-attire sila lahat. Ayan na ano yung sana din po syempre ang ating prinsesang Ninita. Ayan. Yan ang gusto ko, yung hindi siya maglagay ng lipstick na pula kasi hindi bagay sa kanya yung pula eh. Dapat yung lipstick na maano yung ano niya, yung bibig niya. Natin mamaya. Yan siya. Yan ang bagay sa kanya na lipstick. Kasi yung ilinagay niya nung nasa airport po siya guys ay sa ano, pulang-pula. Hindi bagay po sa kanya sa kulay. <laughs> Ang ganda-ganda niya. Dapat anuhan yung bangs niya kasi yung mata niya natutusok. Oh, duet na ang nanay at tatay ni Mylene.
<laughs> Ang ganda ng nanay ni Mylene pag naayusan din siya. Labas ang kagandahan niya. In love na in love si Tatay Jerry. O yan, ang dalawang prinsesa. Dalawang prinsesa ng Davao. Katutubong Davao. O yan. Sama si Nenita sa kanyang mga attire. Ang ganda ng attire nila. Of course, hindi rin magpapatalo ang ating mga PB Team Davao na ang pinangunahan ni Paul aka Pugong Biyahero. Yan si Edito, aka Peking Bombay, si Peter Paul. Peter Paul po ang white niya. Tapos, of course, ang ating princess, ang Pugo PB Team ng Davao na si Eyula, Madam Eyula. Ang popogi ng PB Team. Ayan po si Tita PB Love at mga scholar ng PB Team sa Abra. Ang gaganda ng mga dalaginding, mga prinsesang Abra. Ayan. Ganda ng attire nila. Diba? Ayan. Ayan po si Erna. Oh, ganda ni Erna. Ayan si Tita PB Love. Ayan din po si Erin. Saka si Dali. Ayan yung mag-ina. Hindi ko kasi sila gaanong pinapanood yung mag-ina. And to be continued.